Itigil mo na yung ginagawa mo ngayon. Ang susunod mong maririnig ay maaaring ang pinakamahalagang mensahe ng iyong buhay. Ito ay hindi lamang isa pang video na dapat panoorin dahil sa curiosity. Ito ay isang panawagan na baguhin ang takbo ng iyong espiritual, emosyonal at maging pisikal na buhay. Kung nakaramdam ka na ng labis na mga negatibong kaisipan, natigil sa isang siklo ng pagkabigo o tulad ng patuloy kang nakikipaglaban sa isang bagay na hindi nakikita, bigyang pansin, hindi ka nagkataon. May espesyal na bagay ang Diyos na ihahayag sa iyo at kung ano ang ibabahagi sa video na ito ay maaaring maging susi para mapalaya ka sa lahat ng pumipigil sa iyo. Alam mo ba na may paraan para tumakas ang dyablo sa iyong buhay? Oo, tumakas. Hindi natin pinag-uusapan ang paglaban ng may kahirapan, pagsisikap na makaligtas sa mga espiritual na pag-atake o mamuhay sa takot. Pinag-uusapan ko ang tungkol sa panunood sa Kanya na tumatakbo. Ganap na iniiwan ang anumang pagtatangka na saktan ka. Ito ay posible at hindi ito nangangailangan ng mga komplikadong ritual, malalaking seremonya o anumang bagay na nakasalalay sa iyong lakas. Isang gawa lamang ng pananampalataya at ang tamang paggamit ng isang kasangkapan na ibinigay na ng Diyos sa iyo. Iyan ang pangako ng video na ito upang ipakita sa iyo kung paano ganap na talunin ang mga pag-atake ng kasamaan gamit ang isang mapagkukunan na mayroon ka na sa iyong mga kamay. Mag-isip sandali kung ano ang magiging buhay mo kung wala ang mga patuloy na laban na tila nakakaubos ng iyong enerhiya. Isipin ang paggising tuwing umaga ng may katiyakan na walang puwersang makapagpabagsak sa iyo. Isipin ang isang araw kung kailan ang mga pag-iisip ng pagkatalo, panghihina ng loob o takot ay nawawala dahil alam mong ikaw ay espiritual na pinangangalagaan. Parang imposible, hindi ito. Malapit mo nang matuklasan ang sikreto sa paggamit ng antas ng autoridad na ito, isang bagay na ginamit ng libu-libong tao sa loob ng maraming siglo upang mamuhay ng tagumpay, at iyon ay abot kamay mo ngayon. Ngunit kailangan kong italaga mo ang paglalakbay na ito ngayon. Ang video na ito ay hindi para sa mga naghahanap ng mabilis at mababaw na solusyon. Ito ay para sa mga talagang gustong baguhin ang kanilang espiritual na buhay ng tiyak. Kung gusto mong makahanap ng mga totoong sagot, Kung gusto mong maramdaman ang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa iyong buhay, at kung gusto mong makitang nagbabago ang mga pangyayari sa harap ng iyong mga mata, manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito. Bawat segundo ay mahalaga at ang paghahayag na gagawin dito ay maaaring ang pagkakaiba sa pagitan ng pamumuhay ng pagkatalo o kabuuang espiritual na kalayaan. Bago magpatuloy, nais kong itanong sa iyo ang isang napakahalagang bagay. Kung naniniwala ka na ang ganitong uri ng mensahe ay maaaring makaapekto sa mas maraming buhay, mag-subscribe sa channel ngayon. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga numero, ito ay tungkol sa paglikha ng isang komunidad ng pananampalataya kung saan ang bawat video ay isang hakbang patungo sa pagpapalit sa iyo sa Diyos at pagpapalakas ng iyong espiritual na paglalakbay. I-on ang notification bell dahil sigurado akong hindi mo gugustuhin makaligtaan ang alinman sa mga susunod na content. Gayon din, iwanan ang iyong pag-like sa video na ito dahil nakakatulong ito sa mensaheng ito na maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng salita ng lakas at pag-asa. Ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo. Iwanan ito dito sa mga komento. Ano ang pinakamalaking espiritual na hamon na kinakaharap mo ngayon? Ano ang naging patuloy na pakikibaka sa iyong buhay? Sa pamamagitan ng pagbabahagi, gagawa ka ng isang mahalagang hakbang tungo sa pagkilala sa iyong mga pakikibaka at pagbubukas ng iyong sarili sa pagbabago. Higit pa, ang ibang mga tao na dumaranas ng mga katulad na sitwasyon ay maaaring maging inspirasyon ng iyong lakas ng loob na magbahagi. Sama-sama tayong nasa paglalakbay na ito at ang iyong pakikilahok ay gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Kung narating mo na ito, ito ay dahil ang Diyos ay nagsasalita sa iyo. Nais niyang ipakita sa iyo na ang labanan ay hindi sa iyo, ngunit sa Kanya. At inihanda na niya ang daan para sa iyong tagumpay. Sa buong video na ito, matututunan mo hindi lamang kung paano labanan ang kasamaan, ngunit kung paano tatakasan ang dyablo ng permanente. Ito ay posible. Gaano man kalaki ang mga hamon o kung gaano katindi ang pag-atake, mayroong isang makapangyarihang katotohanan na maaaring magbago ng lahat. At ang katotohanan iyon ay malapit ng ihayag.
Isipin ang kaginhawaan ng malaman na hindi mo kailangang lumaban ng mag-isa. Hindi ka nilikha ng Diyos para mamuhay ng takot, pag-aalinlangan o patuloy na pagtutol. Nilikha ka niya upang maging isang nagwagi, upang mamuhay ng payapa, upang maranasan ang kabuuan ng buhay. At ang sikreto nito ay nasa isang simple, ngunit hindi kapani-paniwalang makapangyarihang prinsipyo na ibabahagi dito. Kapag naunawaan mo kung paano ito gamitin, makikita mo ang mga tunay na pagbabago sa iyong buhay. Ito ay hindi teorya, ito ay pagsasanay at makikita mo ang mga resulta. Ngayon, bago tayo sumulong, gusto kong magtanong sa iyo ng isang bagay na tila simple, ngunit mahalaga. Ibahagi ang video na ito sa kahit isang taong kilala mong nangangailangan ng mensaheng ito. Huwag itago sa iyong sarili kung ano ang maaaring maging instrumento ng pagpapalaya sa buhay ng isang tao. Maaaring ito ay isang kaibigan, kamag-anak, o kahit isang taong kamakailan mong nakilala na nahaharap sa mga labanan na tila imposible. Maging channel ng pagpapala sa buhay ng ibang tao. At tandaan, ito ang iyong sandali. Huwag sayangin ang pagkakataong ito. Tinatawag ka ng Diyos sa isang bagay na mas malaki, mas malalim, mas makapangyarihan. Ngunit nasa sa iyo na gawin ang unang hakbang. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell, iwanan ng iyong like at ibahagi ang iyong mga pakikibaka sa mga komento. Nandito ang komunidad na ito para suportahan ka at handang kumilos ang Diyos sa iyong buhay. Huminga ng malalim at ihanda ang iyong sarili. Ang susunod na darating ay maaaring ang eksaktong kailangan mo para sa wakas ay maranasan ang espiritual na kalayaang ipinangako sa iyo ng Diyos. Ito ang iyong sandali ng tagumpay. Panoorin hanggang sa huli dahil ang pinakamahusay ay malapit ng ibunyag. Sa simula pa lang, ang salungatan sa pagitan ng mabuti at masama ay isa sa mga pinakakaakit-akit na tema sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang pakikibakang ito ay hindi limitado sa larangan ng mga ideya. Ito ay masasalamin sa pang-araw-araw na buhay, sa bawat pagpili, sa bawat salitang binibigkas, sa bawat pag-iisip. Para sa marami, ang konsepto ng dyablo ay hindi lamang isang mitolohiyang figura, ngunit isang tunay na puwersa na kumikilos upang ilihis, paganahin at sirain. Ngunit paano kung mayroong isang makapangyarihang sandata, isang hindi matitinag na kalasag na maaaring maitaboy ang anumang masamang pagsalakay?
Iyan ang pangako ng tekstong ito upang ipakita kung paano mababago ng isang simpleng talata ang iyong espiritual na mundo. Bago tayo makarating sa laman ng usapin, napakahalagang maunawaan ang katangian ng kaaway. Ang dyablo, sa maraming tradisyon ng relihiyon, ay inilarawan bilang tuso, mapanghikayat at walang humpay sa kanyang pakikipagsapalaran sa tiwali. Hindi siya umaatake ng malinaw, ngunit banayad na pumapasok sa ating mga puso ng mga pagdududa, takot at tukso. Siya ay isang bihasang strategist na nakakaalam ng ating mga kahinaan at sinasamantala ang mga ito. Pero buti na lang, hindi siya invincible. At ikaw, kahit na sa iyong mga limitasyon, ay maaaring maging mas malakas kaysa sa iyong inaakala. Ang susi sa paglaban ay nasa salita. May kapangyarihan ang mga salita. Maaari siyang lumikha, bumuo at magwasak. Sa espiritual na konteksto, ang mga ito ay mga kasangkapan na maaaring magkonekta sa iyo sa banal o bukas na mga puwang para sa kalaban. Kapag ginamit mo ang tamang salita ng may tunay na pananampalataya, ito ay nagiging isang nakamamatay na sandata laban sa mga puwersa ng kasamaan. Ngunit hindi sapat na ulitin ang mga salita ng mekanikal. Kailangang unawain at isabuhay ang sinasabi. Nakaka-curious kung paano magiging epektibo ang isang bagay na tila simple, isang taludtod, ilang linya lang. Ngunit ang mga linyang ito, kapag napuno ng pananampalataya, ay nagtataglay ng autoridad ng makapangyarihan. Isipin ang isang sundalo sa labanan. Maaaring siya ay pagod, nasaktan at walang motibasyon, ngunit kapag hawak niya ang kanyang espada ng may pananalig, ito ay nagiging extension ng kanyang panloob na lakas. Ganyan ang kapangyarihan ng talatang ihahayag natin. Maraming tao ang gumugugol ng kanilang buong buhay sa paghahanap ng mga komplikadong solusyon sa kanilang espiritual na mga problema. Namumuhay sila sa mga detalyadong ritual, nakikilahok sa walang katapusang mga pagpupulong, ngunit nakakalimutan ang mga pangunahing kaalaman, ang kakanyahan ng kung ano ang naiwan sa mga banal na kasulatan. Ang sikreto ay hindi sa pagpaparami ng mga pagsisikap, ngunit sa pag-channel ng iyong enerhiya sa tamang punto. At ang puntong ito ay eksakto kung ano ang ipinapakita ng tekstong ito. Naisip mo na ba kung bakit natatakot ang dyablo sa salita? Ito ay hindi lamang dahil ito ay nagmula sa Diyos, ngunit dahil ito ay naglalantad sa kanyang mga kasinungalingan. Ang kalaban ay isang master ng ilusyon.
Binabaluktot nito ang katotohanan, nagtatanim ng mga maling kaisipan at gumagawa ng mga senaryo para iligaw tayo. Gayunpaman, kapag ipinahayag mo ang katotohanan, tinatanggap nito ang kadiliman tulad ng liwanag na bumabagsak sa pinakamatinding kadiliman. Walang kanlungan para sa kanya kung saan mananaig ang katotohanan. Higit pa sa isang anting-anting, ang salitang babanggitin natin ay laging nagpapaalala kung sino ka at ang autoridad na taglay mo. Pinalalakas nito ang iyong spiritual na pagkakakilanlan na nagpabago sa iyong pagtitiwala sa banal na proteksyon. Kapag binibigkas mo ito, hindi mo lamang itinataboy ang masasamang puwersa, kundi muling pinagtitibay ang iyong posisyon bilang anak ng Diyos, tagapagmana ng mga pangako sa langit. Ngunit narito ang catch, ang taludtod ay hindi gumagana tulad ng magic. Hindi ito tungkol sa mga magic na salita na automatikong binuo ang katotohanan. Higit pa ang hinihiling niya sa iyo. Nangangailangan ito ng postura, pangako at aktibong pananampalataya. Kung wala ang mga elementong ito, ito ay nagiging isang teksto lamang sa marami. Ngunit sa kanila, siya ang nagiging link sa pagitan mo at ng makalangit na kapangyarihan. Ang paglaban sa kasamaan ay higit sa lahat, isang gawa ng pagtitiyaga. Ang dyablo ay tatakas mula sa iyo hindi dahil ikaw ay malakas sa iyong sariling karapatan, ngunit dahil pinili mong maging batayan sa isang bagay na mas dakila kaysa sa kanya. Ito ay nangangailangan ng disiplina. Araw-araw, kailangan mong ipahayag ang iyong autoridad, mamuhay ayon sa mga banal na prinsipyo at, higit sa lahat, magtiwala sa kapangyarihang ibinigay sa iyo ng Diyos. Ang ilang mga tao ay maaaring magtanong, ngunit ang isang talata ba ay talagang makakagawa ng malaking pagkakaiba? Ang sagot ay nasa pagsasanay. Subukang ilapat ito sa mga sandali ng kahinaan. Kapag ang mga negatibong kaisipan ay sinubukang sakupin ang iyong isip, ipahayag ito. Kapag naramdaman mong lampas sa iyong kakayahan ang mga pangyayari, alalahanin mo siya. Hindi magtatagal upang mapansin ang pagbabago. Gayunpaman, may mga nananatiling nag-aalinlangan. Para sa mga ito, mahalagang bigyang diin na ang pinakamalaking hamon ay wala sa talata mismo, kundi sa disposisyon ng puso ng mga gumagamit nito.
Parang susi. Hindi mahalaga kung gaano siya kaperpekto. Kung hindi mo gustong i-on ito sa lock, hindi ito magbubukas ng anumang pinto. Ang kapangyarihan ay nasa iyong desisyon na kumilos, tsaka hindi naman madaling sumuko ang demonyo. Mapilit siya. Ngunit narito ang mabuting balita. Wala siyang pasensya na labanan ang sinumang tumangging sumuko. Kapag napagtanto niya na matatag ka, na hindi mo hinayaan ang iyong sarili na matitinag, umalis siya. Mas gusto niyang mamuhunan sa mas madaling lupain. At iyon mismo ang gusto namin, gawin siyang nakalaan na hindi niya nakikita ang halaga sa pagpapatuloy ng kanyang mga pagsulong. Ang buhay ay puno ng laban. Ang ilan ay nakikita, ang iba natigil sa loob, ay tahimik at nag-iisa. Ngunit kahit saan man mangyari ang laban, hindi ka nag-iisa. Ang talata ay isang laging paalala na ang Diyos ay nasa iyong panig. Hindi niya hahayaan na matalo ka hanggat nagtitiwala ka sa Kanya at mananatiling tapat sa iyong salita. Ang isa pang mahalagang punto ay ang pagpapakumbaba. Ang paglaban sa kasamaan ay hindi tungkol sa pagpuri sa iyong lakas, ngunit ang pagkilala na ang iyong lakas ay nagmumula sa Diyos. Ito ay ang pag-alis ng pagmamataas at pagpayag sa Kanya na maging sentro ng iyong buhay. Ang talatang babanggitin natin ay, una sa lahat, isang deklarasyon ng pagtitiwala. Ipinapaalala niya sa atin na kung wala ang Diyos tayo ay mahina, ngunit sa Kanya hindi tayo natitinag. Sa paglipas ng mga siglo, libu-libong tao ang nakasaksi sa kapangyarihan ng gawaing ito. Mula sa mga santo hanggang sa mga ordinaryong individual, lahat ay sumasang-ayon na ang salita ay buhay at mabisa. Ito ay hindi lamang pinoprotektahan, ngunit din transforms. Binabago nito ang isip, pinalalakas ang espiritu at nagdudulot ng kapayapaan sa puso. At ang lahat ay nagsisimula sa desisyon na gamitin ito ng may kamalayan at patuloy. Kaya humanda ka. Malapit mo nang matuklasan ang isang bagay na lubos na makakapagpabago sa paraan ng pagharap mo sa mga espiritual na hamon. Ang talatang ito, kapag ginamit ng tama, ang iyong magiging pinakadakilang kakampi. Ngunit tandaan, ang sikreto ay nasa pananampalataya. Kung wala ito, maging ang pinakamakapangyarihang salita ay nagiging walang laman. Sa pamamagitan nito, ikaw ay nagiging walang talo. Ang kapangyarihang labanan ng dyablo ay wala sa ating pisikal na lakas o kakayahan ng tao, kundi sa autoridad na natatanggap natin sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
Ang Bibliya ay puno ng mga pangako at patnubay na nagpapahintulot sa atin na harapin ang mga puwersa ng kasamaan. Isa sa mga pinakamaimpluwensyang talata para sa espiritual na labanang ito ay mas dakila ang nasa iyo kaysa sa nasa mundo. Person Juan 4:4. Ang pahayag na ito ay hindi lamang isang magandang parirala. Ito ay isang espiritual na katotohanan na nagbabago sa iyong postura sa harap ng anumang masamang pag-atake. Itinuturo sa atin ng talatang ito na hindi tayo nag-iisa. Sa loob ng bawat Kristiyano ay nananahan ng banal na espiritu, isang banal na presensya na walang katapusan na mas dakila at mas makapangyarihan kaysa sa anumang masamang puwersa. Kapag nakilala mo ang katotohanan ito at kumilos ayon dito, ang dyablo ay walang pagpipilian kundi ang tumakas. Alam niyang hindi niya kayang makipagkumpetensya sa kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa buhay ng isang taong masunurin at pinalakas ng pangakong ito. Ang malaking tanong ay, paano mararanasan ang katotohanan ito? Ang sagot ay nakasalalay sa pagpapanibago ng iyong isip araw-araw. Maraming beses, sinubukan ng dyablo na linlangin tayo, na pinaniniwalaan tayong mahina, kulang o walang kakayahan. Ngunit kapag binulay-bulay mo ang 1 Juan 4:4, nalantad ang kasinungalingang ito. Napagtanto mo na ang puwersang kumikilos sa loob mo ay mas malaki kaysa sa anumang panlabas na banta. Ang pag-unawang ito ay nagpapatibay sa iyong pananampalataya at nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob na lumaban. Ang praktikal na aplikasyon ng talatang ito ay nagsisimula sa pagtitiwala sa Diyos. Kapag naniniwala ka na siya ay mas dakila kaysa sa anumang kahirapan, nagbabago ang iyong pananaw. Sa halip na matakot sa mga paghihirap, sinimulan mong harapin ang mga ito ng buong tapang. Sa halip na mawalan ng pag-asa, ipinapahayag mo ng may pananampalataya, mas dakila siya na nasa akin. Ang paninindigang ito ay hindi lamang isang pag-uulit ng mga salita, ngunit isang pagpapakita ng kapangyarihan na nagmumula sa iyong pakikipag-isa sa Diyos. Ang isa pang paraan upang mailapat ang katotohanan ito ay sa pamamagitan ng panalangin. Ang pagdarasal batay sa 1 Juan 4:4 ay pagpapahayag na ikaw ay protektado at pinalalakas ng presensya ng Diyos. Gaano man katindi ang espiritual na labanan, nakatitiyak ka na ang lakas sa loob mo ay sapat na upang manalo. Maaaring subukan pa nga ng dyablo na takutin ka, ngunit alam niyang hindi siya mananaig sa isang taong namumuhay sa katotohanan ito.
Bukod pa rito, mahalagang tandaan na ang kapangyarihan ng Diyos sa loob mo ay hindi isang bagay na kailangan mong kumita. Ito ay malayang makukuha ng lahat ng tumatanggap kay Kristo bilang tagapagligtas. Ito ang kagandahan ng Ebanghelyo. Hindi tayo pinababayaan ng Diyos sa sarili nating mga paraan. Binibigyan niya tayo ng kanyang Espiritu na nagbibigay daan sa atin na labanan ang kasamaan at mamuhay ng tagumpay. Ang dyablo ay tuso, ngunit siya ay walang kapangyarihan sa harap ng isang taong nakakaunawa sa autoridad na mayroon siya kay Kristo. Maaaring subukan niya sa maraming paraan, ngunit kapag ipinahayag mo ng may pananampalataya na mas dakila siya na nasa akin kaysa siya na nasa sanlibutan, wala siyang pagpipilian kundi ang tumakas. Ang talatang ito ay parang isang hindi malulutas na hadlang na nagpoprotekta sa iyong isip, puso at espiritu laban sa anumang masamang pag-atake. Kaya't gawin ang 1 Juan 4:4 na palagi mong paalala. Kapag lumitaw ang mga saloobin ng takot o pag-aalinlangan, gamitin ang talatang ito bilang iyong sandata. Kapag nahaharap ka sa mga tukso o mga sandali ng kahinaan, ipahayag ito ng malakas. Gaano man kalaki ang problema, ito ay mas maliit kaysa sa kapangyarihan ng Diyos na gumagawa sa loob mo. Sa pamamagitan ng pagsasanay nito araw-araw, mapapansin mo ang mga makabuluhang pagbabago sa iyong espiritual na buhay. Lalakas ang iyong pagtitiwala sa Diyos at haharapin mo ang mga hamon na may bagong pananaw. At higit sa lahat, makikita mong tumakas ang dyablo dahil hindi niya kayang labanan ang presensya ng Diyos sa iyong buhay. Tandaan, mas malaki ang nasa loob mo at ang katotohanan ito ang iyong pinakamakapangyarihang sandata. Sa pagdating mo rito, gumawa ka ng napakahalagang hakbang tungo sa iyong espiritual na tagumpay. Hindi nagkataon na napanood mo ang video na ito o nabasa ang mensaheng ito. May espesyal na layunin ang Diyos para sa iyo at ang paglalakbay na iyon ay hindi nagtatapos dito. Ang natutunan mo ngayon ay simula pa lamang ng mas malaking pagbabagong magaganap sa iyong buhay. Ito ang panahon para bumangon ng may pananampalataya, tapang at determinasyon, nagtitiwala na kasama ng Diyos, nasa iyo ang lahat ng kailangan mo para manalo sa anumang laban. Tandaan, ang Diyos ay hindi kailanman nangako ng buhay na malaya sa mga hamon, ngunit ginagarantiyahan niya na siya ay nasa tabi mo sa bawat isa sa kanila.
Binigyan ka niya ng mga espiritual na kasangkapan upang labanan ang kasamaan, harapin ang iyong mga pakikibaka at lumabas na matagumpay. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang Panginoon ang iyong lakas, iyong kalasag, at ang garantiya na walang sandata na ginawa laban sa iyo ay uunlad. Sa bawat oras na ipahayag mo ang salita ng Diyos, muling pagtibayin mo ang iyong pagtitiwala sa Kanya at hadlangan ang anumang pagtatangka ng kaaway na ilihis ka sa iyong layunin. Maniwala ka sa akin, higit ang nasa iyo kaysa sa anumang bagay na laban sa iyo. Ang lakas na nagmumula sa Diyos ay hindi lamang nagpapanatili sa iyo, ngunit nagpapabago sa iyo at nagtataas sa iyo. Ngayon, kapag iniwan mo ang video na ito, dalhin mo ang katiyakang ito. Ikaw ay tinawag para manalo. Ipahayag ito ng buong tapang. Mamuhay ng may di natitinag na pananampalataya na inihanda na ng Diyos ang daan para sa iyong tagumpay at panoorin ang mga sitwasyon sa paligid mo na nagsisimulang magbago. Bago matapos, gusto kong palakasin. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell at iwanan ang iyong gusto. Ito ay hindi lamang isang simpleng kilos, ngunit isang pangako na iyong ginagawa upang patuloy na palakihin ang iyong pananampalataya at palakasin ang iyong espiritual na paglalakbay. Huwag kalimutang ibahagi ang mensaheng ito sa isang taong kailangang makarinig ng katotohanan ito. Maaari kang maging instrumento na ginagamit ng Diyos para baguhin ang buhay ng iba. At higit sa lahat, panatilihing buhay ang iyong pananampalataya. Kahit na sa mahihirap na araw, kahit na tila salungat ang lahat, tandaan na ang Diyos ay tapat at laging nasa tabi mo. Hindi siya kailanman nabigo at hindi ka bibigo. Magtiwala, magtiyaga, magpahayag ng tagumpay at mamuhay tulad ng ikaw ay nagwagi. Pagpalain ka nawa ng Diyos, gabayan at palakasin ka ngayon at magpakailanman. Ang tagumpay ay sa iyo.